Magandang umaga na linggo, March 30, 2025. Muli po ang pagbati ko ng magandang araw, magandang gabi. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon. Kumusta po kayo mga kakanto? Sa bidyong ito ay mapapanood ang side trip namin ng mga Lady Riders sa Filomena Spring Nature Resort and Farm, formerly Villa Filomena Natural Spring Resort, na matatagpuan sa bayan ng Indang, Cavite. Kilala ang resort na ito sa running water na pool, ang ilog na sinadyang lagyan ng semento sa ilalim. Sinisimulan na rin nila ang additional attraction na farm sa kabilang pangpang ng ilog. May mga alaga silang ostrich, asno, manok, itik, gansa at iba pa. Sa ngayon ay ongoing ang construction sa farm na ito. Kung gusto naman ninyong i-challenge ang inyong sarili para sa fear of height, ay mayroong hanging bridge upang makatawid mula sa resort patungo sa farm. Pero mag-iingat lamang po kayo dahil marupok na ang mga sahig nitong kawayan. Meron naman po na nakahandang pamalit na bagong kawayan. Maaaring sa mga susunod na araw ay mapalitan na ito kapag hindi na gaanong marami ang mga bisita.
Andiyan sa. Basta nakapako. Asan yung GoPro ni Anthony? Ha?
Hagdan po ito dito, hagdan. Ayun, hanggang doon.
Ayun, nag-drugs kuya, kaya.
Pero may mababaw din eh.
Malalim ba dyan, kuya?
Pinakadulo. Oh. Hanggang dito lang daw niya.
Ah, mababaw lang.
Ayun, nakakatayo siya.
Hindi, nag-ano yan.
Floating yan eh.
Ano, naka...
Umupo na lang kayo sa gilid.
Ay, na binablog ka.
Ayan. Oh, Shokoy walk ha. Shokoy walk.
Video, video, go, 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 go.
Ulit, ulit.
Ulit, ulit. Tol, banat. Banat, Kampi, banat, banat.
Ah.
Boss, buwelo kayo, boss. Buwelo, buwelo. Buwelo, buwelo.
Iyon.
Dahan namin mga sirang kawayan na ha.
Maiwan ng mahinang loob.
Dali, dali.
Nako si Maria maiwanan.
Kaya mo yan, kaya niya yan. Dapat si Maria sa gitna. Kahit sa right dapat nasa gitna si Maria.
Sabi niya, huwag niyo guide. Wala, wala buga.
<laughs> Kaya mo yan. Sige, go, go. Oy, mawa ka. <laughs> Ano na?
Maria, inuuga.
Inuuga daw ni Maria. Ayan na, game, game.
Kaya mo yan.
Tapos hindi, maganda nga dulo, mag-model-model ka pa eh. Tapos hindi pala naka-video, no?
Ulit, hindi pala naka-video, picture pala to.
Hindi nga, wala nga oh. Ah, meron.
Ano ba naman yan?
Ulit, ulit, Jesse, hindi pala naka-video.
Puta, wag na.
Maria, turn back! Turn back! Tapos ikot ulit dito. O, ikot, ikot, ikot.
<laughs> Takot. Mas takot si Mariang maiwanan kaysa sa tumulay.
Oh, wala, kausapin nyo. Loko, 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 loko ka pala eh. <laughs> Loko, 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 loko ka pala eh. Loko, loko, loko ka pala eh. Hi!
Ang cute ng itsura, di ba?
Hi! Ang laki nito, oh.
Uy, baka manuka.
<laughs> Ito, manok. Oh, ito, oh, hindi kayo nakakatalon yan dito.
Uy, gusto ko makita ng egg.
Wala yata.
Sabi nangingitlog na to. Ang laki egg yan.
Kaya nga. Manok na to eh.
Maganda oh.
Ayun na mas malalaki oh. Alin?
Uy, ano yun?
Anong ano?
Anong ibon?
Hi! Baka tumalo na.
Ostrich.
Hi!
Anong ibon niya?
Hindi mo. Krukya! Krukya!
Yung hapon, no, hindi pala.
Sige, galingan mo, Hilda.
Ko.
Huli.
Ayun, gusto ko brown. Kain na kayo, kain na, kain na.
Huli ka ng isa. Hindi na tuloy kumain. Doon kasi marami. Doon sa kabila, oh. Ano ba inuhuli mo? Gansa, chicken.
Chicken, pipicturan niya eh.
Ayun, oh. Marami nagkumpulan doon, oh. Mabait daw yan. Kuha ka ng isa.
Ito, labuyo.
Ay, oh, may ostrich, oh. Maybe.
Ito lang
Yung ostrich ang huliin mo, Hilda. Yung ostrich, huliin mo.
Saan ostrich?
Kuya, ikaw nga humuli. Nangangamuhan yata eh.
Ang tutuka.
Kuya, ito nangangagat to. Hindi daw nagpapahuli.
Oh, ito na pagkain nyo.
<laughs> Lalong lumayo. <laughs> Walang mahuli si Hilda. Ano na? Ala, ala, ala. <laughs> Ayun na, nakahuli, nakahuli, nakahuli. <laughs> Oh, picture, picture. Ayusin mo. Yan, ganan, ganan ang hawak.
Ay, wag sa ano?
Ayan, okay, picture.
Kuya, pwede manghingi ng isang itlog.
<laughs> Hingi.
Nangahabol yung gansa na yan.
Nangahabol.
Gansa, di ba?
Di ba nangahabol yan?
Gansa, mahaba ang leeg.
Ayun o, yung gansa, ayun o. Eto, bibi.
Ah, isa lang ang tawag.
<laughs> Hiningi.
Pugo ba kuya yan? Pugo?
Hindi daw, hindi.
Ah, eh, para pugo lang.
Ano pakain mo?
Ano po yung giniling na saging?
Kinakain niyo po yan? Yun, yun.
Darak yung palay.
Hindi yan ang bigas.
Palay, oo. Ipa?
Saging na hinaluan ng darak.
Thank you for watching. See you on my next video.